May mga krimen na mahirap paniwalaan, ngunit minsang nangyari, at kapag narinig mo ay nagiiwan ng malalim na takot sa ating isipan. Isang tahimik na gabi sa Pattaya, Thailand, isang kakaibang krimen ang naganap. Isang dayuhang lalaki na hindi makapaghintay upang laruin ang katawan ng isang babae na hindi niya alam ang tunay na pagkakakilanlan. At isang katawang na hiniwa, binuksan at ginawang tila isang laruan para pagkatuwaan. Paano nga ba nangyari ang isang kagimbal-gimbal na pagpatay sa isang transgender woman sa Pattaya? Ano nga ba ang nagtulak sa salarin upang magsagawa ng ganitong karumal-dumal na krimen? Krimen na magpapaalala sa atin ng pinakamadilim na bahagi ng ating mga pagnanasa. Ating silipin ang mga detalye ng isang krimen na magiiwan sa inyong mga mata ng takot at pagdududa. Ito ang kakaibang kwento ni Fu Tongyuen at Woranun Panacha. Pero bago natin simulan ang kwento, kung mahilig ka sa mga istorya ng misteryo, trahedya at totoong krimen, siguraduhin mag-subscribe ka na dito sa aking channel. At bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like ang video at paki-comment na rin sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Sa tahimik na lungsod ng Pattaya, Thailand, isang lugar na kung saan kilala sa mga resort, pook pasyalan at sa magagandang tanawin ng dagat, ay may naganap na isang trahedya. Sa likod ng makulay nitong kalakaran at masayang paligid dulot ng mayabong na turismo, isang nakakatakot na insidente ang naganap. Sa isang rented apartment sa Central Pattaya, unang nagtagpo ang landas ng isang Chinese tourist at isang local Thai. Si Fu Tongyuen, forty-two years old mula Hubei, China, na isang welder, ay nagpasyang bisitahin ang Pattaya para magbakasyon. Samantala, ang local Thai na si Woranun Panacha, isang twenty-five years old transgender woman na nagmula naman sa Phon Phisai District, Nong Khai Province, ay bumisita sa Pattaya para maghanap buhay. Sa kanilang unang pagkikita ay agad nabighani ang turista sa kagandahan ni Woranun, sa pag-aakalang ito ay tunay na babae.
Muling nagtagpo ang dalawa sa isang beach sa South Pattaya at dito nagpalitan sila ng mga contact details. Sa mga oras na ito ay napag-usapan nila na magkita sa isang apartment na inuupahan ng turistang si Fu. Lingid sa kaalaman ng dalawa, ang planong pagkikita ang magpapabago sa lahat, isang simpleng pagkakasunduan na mauuwi sa isang trahedya. Maga-alas nuwebe ng gabi ng April twenty-five, twenty twenty-five, tumawag si Woranun kay Fu para bigyang kumpirmasyon ang kanilang planong pagkikita sa apartment nito. Bilang kapalit ng pagkikita ay nagbigay si Fu ng eight thousand baht o mahigit fourteen thousand pesos, kasama na rito ang sexual na serbisyo at buong gabi na paglalaan ng oras kay Fu. Ngunit nang dumating si Woranun sa apartment ni Fu ay biglang nagbago ang lahat. Nag-atubili si Woranun na ituloy ang napag-usapan at nagdesisyong hindi ituloy ang napagkasunduang pagtatalik. At dito nagsimula ang sigalot. Dahil sa hindi pagpayag ni Woranun sa pagbibigay ng sexual na serbisyo kay Fu, nagkaroon ng matinding alitan sa pagitan ng dalawa. Hindi tinanggap ni Fu ang pag-atras ni Woranun sa napag-usapan at sa halip hiningi nito ang fifty percent refund sa naibayad niya kay Woranun na siya namang tinanggihan nitong ibalik. Agad nagsimula ang mainit na pagtatalo. Ayon kay Fu, naunang naging bayolente si Woranun at siya raw ay sinampal sa muka at tinadyakan nito. Dahil dito, ang galit ni Fu ay umabot sa puntong siya ay nawalan na ng kontrol. Ang mga pangyayari ay nagbunsod sa isang marahas na away. Ang galit ni Fu ay naging sanhi ng isang hindi malilimutang aksyon. Bilang ganti ay walang atubiling sinakal niya si Woranun hanggang sa mawalan ito ng malay. Ngunit hindi doon natapos ang kalupitan. Matapos ang kanyang ginawa, hinila ni Fu ang walang malay na katawan ni Woranun papunta sa banyo. Dito ginamit niya ang isang pares ng gunting para paglaruan ang katawan ng biktima. Isang pagpapakita ng labis na kasamaan ng kanyang aksyon. Agad niyang hiniwa ang parte ng dibdib at inalis ang mga silicone implants ni Woranun. Binuksan rin nito ang katawan mula leeg pababa hanggang sa bahagi ng ari ng biktima. Dito, napatunayan niyang hindi tunay na babae si Woranun. Hindi pa nakontento, kinuha rin ni Fu ang puso ng biktima. Pagkatapos nito, nilinis niya ang katawan ng biktima at ang buong kwarto, pati na ang dugo sa paligid. Tila nagbabakasakali na malulusutan niya ang krimeng ginawa.
Sa huli, iniwan ni Fu ang katawan ni Woranun sa banyo. Nang makapagpahinga, nagsimulang magplano si Fu para makaalis sa Thailand. Matapos ang gabi ng pagpatay, nag-book ng flight si Fu pabalik sa China. Sumakay siya ng motorbike at bus patungong Suvarnabhumi Airport sa Bangkok upang magtangkang makaalis kaagad pabalik ng China. Ngunit sa kabila ng kanyang mga plano, hindi siya nakaligtas sa mga otoridad. Kinabukasan, April twenty-six, habang papalabas ng Thailand, nahuli siya sa airport ng kapulisan. Nang arestuhin siya, makikita pa sa mukha ni Fu ang mga sugat na dulot ng mga panlalaban ni Woranun. Sa pagsisiyasat, nagbigay ng detalyadong pahayag si Fu sa mga pulis. Ayon sa kanya, nagalit siya nang saktan siya ni Woranun at hindi niya nakontrol ang kanyang galit. Nakita siya ng mga otoridad na may mga kalmot sa mukha na nagsilbing patunay na nagkaroon ng pisikal na pagtatalo. Habang patuloy na tinutukoy ang dahilan ng pagpatay, mariing na kinondena ng mga otoridad ang malupit na sinapit ni Woranun nang makita ang kanyang katawan sa banyo ng tinuluyang apartment ni Fu. Ang eksena ay tila isang brutal na pagpatay at hindi isang simpleng alitan lamang dahil sa mga hiwa sa katawan ng biktima at ilang nawawalang parte sa katawan nito. Habang ang investigasyon ay nagpapatuloy, napag-alaman ng mga pulis na si Fu ay bumili ng mga gamit tulad ng gunting, tape, plastic bags at plastic cable ties mula sa isang discount store. May mga ebidensyang nagpapakita na parang planado na ang krimen bago pa ito nangyari. Sa kabila ng kanyang paghingi ng paumanhin at mga palusot gaya ng pagbili niya ng gunting para sa sariling proteksyon tuwing lalabas ng gabi, hindi pa rin siya nakaligtas sa pag-amin ng kanyang krimen. Sa huli, ipinahayag ni Fu na nais niyang laruin ang katawan ni Woranun. Inalis niya ang silicone implants sa dibdib ng biktima at saka tinanggal ang puso. Nagpatuloy ang kanyang mga aksyon kahit na hindi na makatarungan at masalimuot. Ang mga ebidensya ay matinding nagbigay linaw sa kaso, mula sa mga testigo hanggang sa mga materyal na ebidensya. Samantala, ang mga labi ng katawan ni Woranun ay inuwi sa kanyang hometown sa Ban Kut Klep, Village Number four, Nanang Subdistrict, Phon Phisai District, Nong Khai Province. Noong April twenty-nine, isinagawa ang isang funeral rites sa Wat Papradit Dama kasama ang kanyang pamilya at ilang mga kaanak.
Hanggang ngayon, patuloy ang imbestigasyon sa kasong ito. Hindi pa rin malinaw kung ano ang sanhi ng biglaang karahasan ni Fu o kung ito ba ay bahagi ng isang mas malalim na plano. Inamin ni Fu sa mga otoridad na siya ay nagalit nang hindi niya nakontrol ang kanyang emosyon. Ngunit sinabi rin niyang nagkaroon siya ng mga kahalintulad na sensasyon matapos siyang makapanood ng isang palabas sa T V. Tila isang kaloohan ang dahilan ng pagnanasa ni Fu na maglaro sa katawan ng kanyang biktima. Habang ang mga otoridad ay patuloy na nag-iimbestiga, may mga tanong pa rin na hindi nasasagot. Ang nangyaring krimen ba ay dulot ng hindi natuloy na pagtatalik na naging sanhi ng pagkawala ng kontrol sa sarili? O mas may malalim pang dahilan o punot dulo kung bakit nagawa ang pagpatay? Ang krimen sa Pattaya ay nag-iwan ng malalim na sugat sa mga biktima at isang katanungan na nagsisilbing paalala sa atin. Gaano kalalim ang kasamaan sa ating paligid at gaano kahirap tuklasin ang mga lihim ng ating kapwa? Sa kabila ng kanyang pagpapaliwanag, ang kaso ni Fu ay nagiging isang madilim na halimbawa ng kung paanong isang galit na hindi nakontrolado ay maaaring magbukas ng pinto sa isang kalupitan na hindi kayang pagdudahan ng sinuman. Hanggang ngayon, si Fu Tongyuen ay nakabilanggo at ang kaso ni Woranun Panacha ay nagsisilbing alaala ng isang hindi makakalimutang trahedya na nangyari sa ilalim ng mga tahimik na gabi ng Pattaya.